Kita ba? Bongga. Alam niyo yung pakiramdam na parang buntis? Parang biglang naglilihi. Parang gusto mo lang talaga. Actually, parehas yung pinaglilihi ko eh. Naglilihi akong umalis at gusto ko rin talaga ng longganisa. Kasi dito sa banda sa amin, sa Antipolo, wala ka namang makukuhanan ng ganun. Kaya, halika. Samahan niyo akong dumayo. Ito, dala tayong mga extra na damit, pati jacket. Just in case tayo ay abutan ng ulan. And then, isi-share ko rin sa inyo yung secret ko. Alam niyo yung babiyahe kayo tapos mainit? Ito, try niyo to. Gatsby. Gatsby Crazy Cool. Spray lang kayo, maya-maya lalamig na. Highly recommended. Pasalubong lang sa akin galing ng Taiwan. Naglagay na tayo nito. Since need natin maging protektado, naglalagay din tayo ng ganito. Di ako sponsored. Binili ko to. Masaya kasi yung ganito. Padded. Hindi siya mainit. Patong mo lang siya sa shirt mo. Okay ka na. Medyo yung panahon natin <laughs> parang ano, makulimlim. Sana hindi umulan. Sabi is around 3 hours and a half ang biyahe natin and ang time na is 4. <laughs> Lakas ng trip. Pagas na muna tayo. Yung gas natin is 4 out of 7 bars. Feeling ko mga ano yan, 150? 3 liters? Oo, okay na yan. Yeah. 150. Ito, pa Petron card na din. Sana abot ang barya mo? 150 pesos. 148.48. 2.56 liters. Sana may maabutan pa tayong mga restaurants. Restaurants or bilihan ng longganisa. Okay guys. Pumapatak na. Babadya na ang ating ulan. Ang meron lang akong waterproof is yung sa katawan. Hanap lang tayo ng mahihintuan.
Jacket natin. Try ko lang din ipatong. Yan. Let's go. Yan. Successful! Naka-jacket na tayo. And sakto pala. Biglang bumubuhos na ang ulan. Kasya naman siya on top of our jacket. Jersey mate. And ang magiging problema ko is hindi ako makapag-video ng may audio. Kasi yung saksakan ng audio dito is kailangan kong tanggalin. Or voice over na lang. So,
Voice over muna tayo, guys. And andito lang man tayo sa Marilaque, dire-diretso. And then later, papakananin tayo sa Baras Pinugay Road. And andito na yung road na yun. Actually, sumobra ako ng konti. Kasi all this time, akala ko dediretso lang. Pero according to Waze, mas maikli daw dito. Kaya dito niya tayo dinaan. Medyo ang nakakatakot lang din sa daan na to is may mga bakal na tulay and madami siyang lubak. Pero kung gusto niyo ng mas matipid na daan, dito kayo. Pero kung gusto niyo ng mas chill na daan, doon na lang kayo sa may Marilaque despite na medyo mas malayo siya.
quick update lang, nakalabas na tayo dun sa may Baras. Lagi tayong dinadaan sa may Baras na medyo rocky road. We are here at Famy Real Infanta Road. Welcome to Morong. Hey guys, we are here at Morong. Yung cellphone natin, nilagay muna natin dun sa loob kasi medyo nababasa na siya and low bat. At least meron tayong power bank dun sa likod. Thankfully, kaya dun muna siya. And then, one quick trivia. Yung kuya ko and yung girlfriend niya nandun sa Famy Fabiola. Ang masaklap lang dun is it's 1 hour away from me. Hindi ko na sila maabutan dun. But anyway, okay lang. Kasi kakain lang din naman ako sa Quezon. I'll talk to you later, guys. Biyahe-biyahe lang. We are at Pililla. Unti-unti na ako nakakita ng mga windmills. Ang ganda rin dito kasi paliko-liko. Sarap magmotor. Ang nakaka-instant chill. Pero syempre, ingat tayo. Madulas ang daan, simulan. Ang dami ditong pagkain. Kasi ang ganda ng view. Para kang nasa instant Tagaytay. Ganda, bango. Bango ng pagkain dito. Oh, karne. Hala, ang dami karne dito ah. Ano to? Katayan zone siguro to. Dami karne oh. Sarap bumili. May beef. Wow! Mabitak.
Mahirap pala tumingin kung saan-saan pag nakamotor ka. Nakakatakot yung ano, target fixation. We are on a pababang road na sobrang liko-liko. Kanina pa kami nasa likod ng truck. Pero ang hirap na kasi yung overtaken eh. Tsaka medyo scary din kasi kapag nasa harap ka ng truck. Kaya stay na lang din talaga tayo dito sa likod. Kaya kaya ito mamaya nung pauwi. Time check. 6 o'clock. 1 hour and 30 minutes na lang. Sa lugar na to, daming pasalubong. Ano ata ito eh? Pasalubong center. Wow! Woo, patag! Camp Awol. Awol? <laughs> Andito na tayo sa Mabitac, Laguna. <gasps> We're at Laguna na. Woo! Thank you! Thank you talaga kay Kuya. The best. <laughs> Kundi dahil sa kanya, nadaanan ko siguro yun. Silipin lang natin kung nandito pa sila sa Fami. Fami Pabiola. Eh, wala na sila. Dito na tayo sa Lucban. Lucban, Quezon. Oh, dilim. Grabe, parang may instant city lights ko. And buti na lang meron ditong yung sa gitna, yung lights na yan. Masarap talaga mag-ride. And then ngayon, gabi, tahimik. Sound trip ka lang, okay ka na. Lucban na, 6:30 na. Konti na lang. <laughs> Fairness, ang lamig. At saka wala nang ulan. Madilim na lang, yun na lang ang ating kalaban. But so far, thankfully, buti meron tayong PIAA. So, solve-solve na. Kahit one piece lang. Pero mas maganda yan kung two piece. Ganyan din kasi yung gamit ko dun sa isa kong motor. Dun kasi dalawahan eh. Ito kasi hindi kayang ilagay ng dalawa. Sabi, mabigat daw. Feeling ko nandito na ako sa kung saang lugar na medyo mukhang bayan naman. And isa lang masasabi ko sa pag-ride, masaya talaga siya. Tapos, samahan mo pa ng magandang kanta sa bawat sandali. Pagka nagre-ride kayo, maganda din siya. Ngayon ko lang napansin. Tabingi pala yung ano ko. Ilaw. Ayusin natin. Uy, CR. May CR na rin tayo. Ah, ganun talaga.
Isa lang CR nila dito. Tapos, ang dami nila. Alis na tayo dun. Sobrang baba naman yan. Dito na tayo sa Cavinti. Bango ng tinapay. What a beautiful place. Tayo ngayon ay nasa Pagsanjan. Kubin de Pagsanjan. Hindi na umuulan. Pagsanjan Lucban Road. Ang bango dito. May foods. Ang alam kong Pagsanjan, di ba? Pagsanjan Falls yun. Nasaan? Nandito kaya yun? Hey Siri, where is Pagsanjan Falls? Ha? Oy, gagi. Nakalagay oh. Pagsanjan Falls Lodge. So, dito nga yun. Saan kaya dito yun? Pagsanjan Falls. <laughs> Kung saan saan ako napupunta. Pwede ko na palang tanggalin itong jacket ko. Kasi, wala nang ulan. Hanap na lang tayo ng mahihintuan. Grabe, ang dilim. Where are we? Ito nasa gilid ko. Ah. Mukhang dito yung falls. I don't know. Okay. Malapit na tayo matapos dito sa Twisties ng Pagsanjan Falls. <laughs> Tapos, maya-maya daw kakanan na tayo. In fairness, para siyang ano, Marilaque. Kasi, paliko-liko, madilim, malamig, mapuno. Okay din. Dito na tayo sa Roasa. Sana makaabot pa tayo ng ano, Longganisa. Longganisa! Medyo ginabi na tayo. Alas 7 na. Darating ata tayo dun alas 8. May bibenta pa ba ng longganisa ng alas 8? Ayan, pababa pa din. At madilim. Medyo konti lang yung dumadaan. Grabe, lamig. Patag ba to o bundok pa ba? Lamig dito. Buti na lang pala, hindi ko tinanggal yung jacket ko. Kasi dito ay malamig. Pilgrim's Dream. Ah, yan yung nakita ko kanina. Oh, oh, oh. Accident area.
Oh shit! Oh shit, malubak! <laughs> Luisiana lang Laguna. Grabe! Sobrang dami nagpapalaro. Events. Nandito na tayo sa bagong Louisiana. Bango! Nagugutom na ako. Lucban, Majayjay, Louisiana. So, kaliwa daw tayo para sa Lucban. Yes! Malapit na! Tapos, maghahanap lang tayo doon ng kainan. Wow, grabe naman yung Lucban. Huh, malubak! <laughs> 21 minutes na lang daw. Sabi. Around 10 kilometers. Lapit na. Ay, binabawi ko na. Sa Lucban, sa simula lang malubak. Pagka dumiretso ka, ano yan? Pagka dumiretso ka pa, luwag. Tsaka 4 lanes na sa... Kayo naman, kakapuri ko lang eh. Sabay lumubak uli. Pero anyway, okay lang naman. Iwas-iwas na lang tayo sa mga lubaks. Dark mode. Ayan, almost Lucban na tayo. And then, sabi dito is, kanan daw tayo. Hindi ko na pala napakita kasi naghati na yung daan eh. <laughs> Ano pala dito? Malubak. Tsaka mahirap magpatakbo ng mabilis. Oo ha, parts. Inuman niya no. Nakarating na tayo ng Lucban. This way to the parish of St. Louis. Eto na ang marka ng Lucban. Eh, dire-diretso, dire-diretso. Hanap na tayo ng kainan. May Lucban Longganisa na nagbebenta din ng Lucban Longganisa. Meron nun eh. Hanap, hanap. Yun na yung mga Lucban. Actually, hindi pala ako nagre-research ng kahit anong kainan dito. So, wala akong alam. La Barida Pizza House. The Crunch. Cheetos. Uulit ka sa sarap. Ay, parang okay yun ah. Special Bombay. Bombay?
Ah, ito, nakikita ko na yung Buddies. Yan yung Buddies. Dati nakakain na ako dyan. Tapos na kita ko nasa Eastwood na siya. So, hindi ko na gusto dyan. Kasi, ba't ka magba-Buddies? Kung meron sa Eastwood.
O sir, walang insurance yun. Bawal magkasakit.
Ano yun?
Cash job! Kaliwaan nyo. Walang parang ito, 50% ko nakuha. Pag nabenta ko to, 50% kita, akin na yun.
Hanap tayo ng kainan. So, dito, may ano sila. Pa-movie.
May kasama siyang pogi. Irereto na lang kita doon para sumaya naman yung buhay mo. Eh, I say take it, Joy. Ay, parang masaya naman life ko. Aww, sana all.
Hey guys, darating na tayo sa Lucban. Lucban, Quezon. Pakita ko lang sa inyo kung nasaan na ako. Nanonood ata sila ng ano, <laughs> si Joy at si Ethan. And then, ang next natin gagawin <laughs> is hanap tayo ng kainan. Meron ako nakita dun banda, yung papunta dito. Cheetos. Uulit ka sa sarap. Yan. Ganito siya sa loob. Maganda. Tapos, ang in-order ko is lang silog. 179. Kaya yun. Ito na yung tsura natin. After 3 hours of biyahe. Ayan na. Ang ating Lucban Longganisa. Kita ba? Bongga. Tapos, may suka. May chili sauce pa sila. So, solved na solved. Ay, kuha daw ang tubig. Thank you. Yan. Cucumber lemonade. Ang dahilan ng pagbiyahe natin, Lucban Longganisa. The Longganisa of Lucban. Hop. Worth it ba ang 3 hours? Worth it. Kaya pag nag-crave kayo, punta din kayo. Dayuhin nyo rin. <laughs> Okay, tapos na tayo kumain. Cheetos! Sana may bukas pa ang Lucban Longganisa para makakuha tayo ng pasalubong. Busog. Thank you so much sa ating kinainan. Masarap. Longganisa.
Nakatakot ah. Parang wala akong nakikitang longganisa na. Lah, mali yatang kumain muna ako ah. Patay! Patay, wala na talaga. Lagot, wala. Wala akong pasalubong. Dito, dito. Walang nakasampay. Kasi, kumain muna. Dapat pala bumili muna ako ng ano, longganisa. Sarado na yung mga shops na nagbebenta ng hindi pa luto na longganisa. Kaya, wala tuloy tayong pasalubong. Anyway, kumain lang talaga tayo. Tapos, yun na yun. Balik na lang ulit tayo para bumili ng pasalubong next time. Siguro, agahan ko na lang. But anyway, that's it. Nakakain na. Busog na. Uuwi na. Wala talaga nakasabit oh. Normally kasi guys, madami yun. Nakasabit lang. Ang problema, wala ako sa oras. Hindi normal yung oras ko, kaya ayan tuloy. Anyway, 3 hours, alas 12 daw, nasa bahay na ako. Kaya ayun. Ingat na lang tayo pa uwi. 173.46. 3 liters. And let's say goodbye to Lucban. Kaya ayun, that's all for today. Thank you so much for watching. And I'm going back to Antipolo. Bye! Baka